Hi guys! So dumating na nga pala yung in-order natin sa Lazada. Ayan, pang ano to, blood pressure. Para malaman natin kung hina-high blood ba tayo, kung mataas ba yung dugo natin. So nabili ko siya sa halagang 745 sa Lazada. Tapos 2 days lang, dumating na rin siya. Kaya ngayon, i-unbox na natin siya. Kukuha lang ako ng gunting. Yan. Sana maganda to kasi madami naman akong nakita sa review nito na okay naman daw siya. Ang maganda nga pala dito, kahit hindi ka marunong sa pagtingin kung ilan ba yung number na mataas ba yun, mababa ba yun, basta lalabas yung kulay na to. Ayan. Pagka kulay pula, ibig sabihin mataas yung blood pressure mo. Pagka orange naman, ibig sabihin warning yan. Pag blue, ibig sabihin maganda yung blood pressure mo. Ayan. Tapos meron siyang pwede siyang gumamit ng two person na marirecord talaga yung pagkuha mo ng blood pressure. Halimbawa, nag-check ka ng umaga, ng hapon, ng gabi, marirecord siya. Good for two yun. Tapos ayan, 90 sets memories, one button quick measurement. O, ayan. Tapos makikita rin natin dito yung ano niya, kung ilan yung heartbeat mo. Diba? Lahat na. So yun. Buksan na nga natin siya. Ayan. Sinocare nga pala yung pinili kong brand. Kasi subok ko na siya dun sa pan-check ko ng sugar. So, eto, hindi to kasama sa binili ko. Freebies lang siya. Ayan, thank you sa seller kasi binigyan niya tayo ng free battery. At ito naman yung mismong unit. Ayan, meron siyang tatlong klase ng button. Ito, set, start, tsaka yung ano to, hindi ko rin alam. Tapos dito yung charger. Para kung gagana siya. Dito naman sinasalpak yung ano, yung may hangin. Ito yun. Yan. So, digital na siya. Napakadali nito guys gamitin. At isasaksak lang natin siya. Buksan natin.
Yan. O, diba? Diyan mo ilalagay yung braso mo. Tapos, sabi nila, pwede mo siyang magamit ng hindi ka gagamit ng battery. Kumbaga, ididiretso mo siya sa saksakan. Kaya, mamaya subukan din natin kung gagana ba yun. Pero ngayon, gamitin na natin yung may battery para portable lang siya. Buksan natin yung battery. Maganda kasi sinamahan niya na ng battery. Diba? Kasi kung sa iba yan, mabibitin. Dumating na yung produkto pero hindi mo pa matesting kasi wala ka pang battery. Pero ito on the spot, mabibili mo na yung, ay matetesting mo na yung ano niya, produkto niya. Lapit ka konti lang, baka hindi naririnig yung boses ko. Ayan, shout out nga pala sa asawa ko na nagbibideo nito. Ayan, nalagay na natin yung mga ano, battery. Okay. Ay, tama ba? Wala, paano to? Ay, ito. <laughs> So, ito naman ang isasaksak natin. Ayan, dito natin siya ilalagay. Yan. Yan. Tapos, upo ka dito. Yan. Tapos ngayon, tetestingin natin. Ayan, tetestingin natin.
Ikaw video.
Tapos, so first try natin to guys, no? Baka mauwi na ako sa pagdodoktor. <laughs> Sana maayos yung produkto niya kasi nakakatamad magbalik nito eh. Dapat ba mahigpit pag dito pa lang?
Konti. Lolobo yun eh.
Yan. I-relax mo lang. Ayan. Kala mo expert talaga eh, no? So, sabi dito, pipindutin lang natin yung start, gagana na siya. Ayan, tapat lang natin. Ayan.
Keep quiet and relax. Please keep the cuff at the same height with your heart.
Nagsasalita pala.
So, yan guys, lumulobo na yung ating ano. Yan, maya-maya lang makikita na natin yung result. Ayan, hi ka love. Huwag kang kabahan. Baka pulang-pula yan.
Measuring over your blood pressure is systolic pressure 128 millimeters of mercury, diastolic pressure 90 millimeters of mercury.
Diastolic. Systolic.
Your pulse is 67 beats per minute.
Pula.
Kulay orange siya. Bakit? So, ibig sabihin, nasa medyo mataas yung ano mo, blood pressure mo kasi naka-orange ka.
100. 128.
Hindi.
Pero,
28 okey lang, 120 okey lang, okey lang.
128 eh. Diba? Over 90, okay lang yan.
Parang ang ano kasi, kapag one uy, naka-ano siya?
ang pinakang normal as in blue. Okay lang.
Oo.
Ang pinakang normal as in blue.
Normal na
Mm.
Pero ang mataas sa
normal yan.
Mm.
blue, ibig sabihin, okay pa din naman.
Parang, oo, nasa normal siya.
Oo, normal pa rin.
Pero itong kapag kulay pula na, yan yung talagang high na.
168. Mm.
Normal yan.
So, accurate naman.
Normal lang.
Marunong ka magtingin yan, te. Yung 28, 128, normal yun.
Titingin lang sa gamit.
Oo. So, yun guys. Okay <laughs> naman siya. I-confirm natin to pag nagpa-check up tayo sa clinic kung talagang accurate ba yung lumabas na blood pressure.
128 over 90.
Mm.
Normal yun, di ba?
Okay? Thanks for watching!
Above normal, kumbaga normal yung 1.
Ano kuya?
Millimeters of mercury, diastolic
Ilan taon ka na? Ha?
Ayan,
Mali siguro yung
millimeters of
sa wakas
salpak natin kanina.
mercury. Your pulse
Mali.
merong nagnormal, oh.
is 72 beats per minute.
Kain tayo baboy.
Ayan, bawi naman agad.
<laughs> Ikaw naman, love.
Pressure
Nakabidyo na?
Oo, ayan po.
72 millimeters of mercury.
Normal po ang aking asawa.
Your pulse is 64 beats per minute.
Yay!
May sinigang mamaya.
May sinigang na baboy mamaya.
Sisig, sisig. Shout out nga pala sa nag-sponsor nito. Shout out kay Ate Siya. Ayan, thank you sa pag-sponsor nito. Ayan, napakaganda. Bawas alalahanin na kapag iniisip namin na may high blood kami, ganyan. At least ngayon, di na ako kailangan magbalik-balik pa pumunta ng clinic. Diba? Pwede ko nang i-check ngayon yung sarili ko pag nakita kong parang mataas. Tsaka na lang ako pupunta sa clinic. So, thanks for watching!